Ngayong araw guys, ay nanguha kami ng bungkawil kung tawagin dito sa amin at di ka rin magmamahay dahil susugbahin namin at kikilawin at for sure na mabubungkag na naman ang mga bahaw nito kaya tara samahan nyo kami. What's up sa inyo guys? For today's video, habang naglilinis kami ng baboy namin ni Ivy dahil nagdi-disinfect kami, bigla kaming may natanggap na tawag sa classmate ni Ivy at niyaya kami pumunta ng dagat, kaya naman pinaspasan namin yung paghinlo at nagdali-dali na kagad kami pumunta ng dagat. At as you can see naman guys, sobrang bilis talaga namin makabase at makapunta dito sa dagat nila sa classmate ni Ivy. At pagdating namin dito ay nagsugba ng asila, kaya naman binilisan na namin at mangunguha kami ng bungkawil. At sa mga hindi nakakaalam, ang bungkawil nga pala ay kaliwat to ng saang. At as you can see naman guys, medyo marami-rami talaga dito dahil nandito sila nakatira sa mga lapok. At kung nakikita nyo naman guys, kailangan mo lang talagang tamak-tamakan at mag-ingat ka lang, baka makasipa ka ng tayom, impas ka, makaihi ka, ta sobrang sakit talaga. At hindi rin basta-basta yung manguha dito ng bungkawil dahil malilingaw ka talaga sa sobrang dami. At as you can see naman guys, napakasarap niyan sugbahin. At sa puntong ito, medyo marami-rami na nga yung kuha namin, kaya naman pinaspasan pa namin para hindi magusla yung makasama namin.
Ibis.
Ah, danggit! Yawa, magani ko natunog. As you can see naman guys, sobrang nalilipay ako dahil bihira lang talaga makatamak ng isda at danggit pa. At mag-ingat ka lang, baka matamakan mo yung tunok niya. Naku, impas talaga, sasakit talaga yung kasing-kasing mo sa sobrang sakit. At sa puntong ito, medyo marami-rami na nga yung kuha namin at talagang patuloy na kami sa pagkuha. At pati si Dada, nakakuha na nga siya at sobrang tuwang-tuwa talaga siya. At sa puntong ito, dahil medyo marami-rami na yung kuha namin, bumalik na kami sa gakit namin dahil susugbahin namin yan at naghihintay na yung makasama namin. At as you can see naman guys, nakasakay lang kami dito sa gakit. At sa puntong ito, di na kami nagpadugay-dugay, sinugba na kaagad namin yung bungkawil. Ganyan lang yan, basic na basic lang yan. Kailangan mo lang yan isugba para lang yan saang. Pero yung lasa niyan, naku, hindi ka rin magmamahay dahil napakasarap naman talaga. At sa puntong ito, pinaspasan na nga namin pagsugba dahil sobrang nagugusla na yung makasama namin. At speaking of nagugusla, siyempre ginawas na nga ni Dada yung mahiwagang budbud niya na napakasarap naman talaga. Kaya naman pinasima-sima na kagad namin sa mga bae. Sobrang dali lang talaga gutumin yung mga bae dahil alam nyo na, dalawa yung mababa nila. At siyempre sa sobrang gutom ko na naisipan ko na rin kumain ng budbud. Dati bingka lang yung kinakain ko, napagod-pagod, pero ngayon naisipan ko nang kumain ng budbud. At sa puntong ito, medyo natapos na nga at naluto na nga yung sinugba namin na bungkawil. Kaya naman tinimplahan ko na kaagad yung kinilaw namin at kuha to sa papa ni Dada. At siyempre nandam na rin natin yung suka na napakasarap naman talaga. At as you can see naman guys, pabalik-balik lang talaga yung trabaho namin dito. Pa-video-video lang, pakilaw-kilaw lang, at pa-voice over, voice over lang. Pero ang hindi nyo alam, nangungugat na ako dito sa kaka-voice over at sobrang sumasakit na yung pangako dito sa kakasalita. At medyo nalilisudan na rin ako dito sa pag-voice over ko, pero ginagawa ko to para malingaw kayo. Kaya naman mag-comment ka kung giganahan ka sa mga video namin at mag-comment ka na rin kung taga saan ka at para malaman na rin namin kung saan umabot yung video namin ni Ivy. At tama na ang chismisan dahil talagang binungkag na namin yung bahaw. At speaking of binungkag yung bahaw, talagang di ko na pinasaylo dahil sobrang nagugusla na kami. Biruin nyo, alauna na to ng hapon. At as you can see naman guys, talagang pinaspasan na namin yung bungkawil dyan at napakasarap naman talaga. At yung kinilaw, naku, hindi rin natin yan papasayloin at ang lakas rin lumabab ng mga classmate ni Ivy.
At as you can see naman guys, napakasimple lang talaga ng pagkain namin. Napakasakay lang sa gakit at magpobre lang talaga tong mga trabaho namin. Pero hindi talaga tong matatawaran sa sobrang saya at sobrang sarap ng experience kapag ganito. At as you can see naman yung mga classmate ni I B guys, hindi rin magpapalupig pagdating sa kainan. At syempre hindi rin tayo magpapalupig dyan dahil ito talaga yung pinakapaborito natin. At sa puntong ito yung biga napakapuslan naman talaga dahil pwede mong gawing baso at talagang double purpose to. At hanggang dito na lang kami. At kung giganahan kayo sa mga video namin ay huwag nyo nang kalimutan i-like and i-share at gumawa na rin kayo ng mga ganitong trip. Thank you and God bless you all. Mabuhay kayo mga idol hanggat gusto nyo.